Hello, magandang umaga sa inyong lahat. Nandito na naman si Lyn and Ging, nag-unboxing ng parcel. Akala na akala namin mali yung na-order ko. Kaya binuksan namin agad-agad para malaman namin kung ano ano ang laman o o totoo ba yung in-order namin. Akala namin hindi kasi nung unang order namin, ini-scam kami eh. Kasi ano, pareho lang sila ng kulay, tapos iba naman ang kanyang quality. Kaya yon, sabi na asawa ko baka nga uh, mali yung na-order ko. Ipapakita ko sa inyo kung ano ang na-order ko. Buti na lang totoo, hindi ako nagkamali. Magagamit pa naman namin ito sa aming negosyo o sa aming munting negosyo. Ang dami pa naman ang na-order ko na isang kano, karton. Sa mga umu-order dyan, mag-ingat-ingat lang po tayo para hindi tayo ma-scam at masasayang ang pera ng ating ibinibayad. Pwede naman isauli pero ano, matagal pa. Kakailangan na agad-agad yung mga ano na-order ko. Pwede siyang idikit sa plastic, sa lagayan ng tubig para hindi tumutulo. O pwede rin siyang sa karton, idikit mo sa karton para maisara yung mabuti, uh, hindi mababasa, ganon. Basta marami siyang marami siyang mapaglagyan. Kahit ano-ano, basta dumikit siya sa dikitan mo. Kaya ganay, ganyan na ang ginagamit ko. Pwede na rin sa magkokortina ako, sa mesa, maglagay ako ng mantel, ganon. Yan, yan ang gagamitin kong pandikit. Kung ano ang kulay ng ano mo,